Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo 22, 2025. Sa araw na ito, Mayo 22, bumabalot sa iyong paligid ang isang masigla at buhay na enerhiya na tila umaapaw mula sa iyong kaloob-looban. Parang may pagdiriwang sa himpapawid na hindi mo maipaliwanag, isang pag-ikot ng damdaming punang sigla, tapang, at kaunting pagkaaligaga. Ito ang uri ng enerhiya na naghihikayat sa iyo na umaksyon, magsimula, at magpahayag ng iyong damdamin na matagal mo nang kinikimkim. Hindi ito araw para manatiling tahimik. Ito ay paanyaya upang ipakita sa mundo ang iyong tunay na diwa, iyong hindi mapigil na apoy na siyang nagbibigay kulay at direksyon sa iyong paglalakbay. Ngunit sa kabila ng lakas ng enerhiya na pumapalibot sa iyo, kailangan mong tandaan ang kahalagahan ng pagiging maingat sa pagbabago ng iyong emosyon. Sa bawat sigla ng damdamin ay may dalang panganib, isang bahagyang pagkiling na maaaring mauwi sa impulsibong desisyon o biglaang pagsabog ng emosyon. Sa gayon, habang isinusunod mo ang tibok ng iyong puso, huwag kalimutan ang lalim ng pagninilay. Ang araw na ito ay hindi lamang para sa pagkilos kundi para rin sa pagbibigay ng espasyo para sa iyong sarili, espasyo para marinig ang bulong ng iyong puso, espasyo para sa katahimikan sa gitna ng kaguluhan, espasyo upang alalahanin kung sino ka sa pinakabuod ng iyong pagkatao. Isa sa mga pangunahing temang nais ilantad sa iyo ngayon ay ang iyong pakikibaka sa aspeto ng commitment o paninindigan sa mga ugnayan. Bilang isang Sagittarius na likas na malaya at mapagmahal sa paglaya, hindi na bago sa iyo ang pakiramdam na parang nakakulong kapag sobrang hinigpitan ang iyong mga kilos. Subalit ngayon, ang tanong ay, bakit ka nga ba umiiwas? Ano ang takot na nakakubli sa likod ng iyong mga ngiti, sa bawat hindi pa ako handa, at baka bukas na lang? Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang harapin ang tanong na ito ng buong tapang. Hindi upang pilitin ang sarili sa isang bagay na hindi ka pa handa, kundi upang mas maintindihan mo kung ano ang dahilan ng iyong paglayo sa mga bagay na maaaring magpalalim sa iyong emosyonal na ugnayan sa iba. Habang dumaraan ka sa iba't ibang interaksyon, mapapansin mong mas malinaw ang epekto ng papuri, hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang flattery ay parang matamis na hangin na nagpapagaan sa pakiramdam, ngunit tandaan din na ito ay maaaring pansamantala. Magiging mapagmatyag ka ba upang matukoy kung alin ang totoo at alin ang pagkukunwari? O madadala ka sa aliw ng mga salitang nakadisenyo lamang upang makuha ang iyong loob?
Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi dapat nakaangkla lamang sa sasabihin ng iba. Sa halip, ito ay dapat magsimula sa malalim mong pagkilala sa iyong sariling halaga, isang halaga na hindi kailanman magbabago kahit mawala ang mga papuri at pagtingin ng iba. Ngayong araw ay tila may panawagan upang magsalita ka mula sa puso, sa paraang walang takot at walang pagkukunwari. Ito ay isang pagkakataon upang ipahayag ang iyong damdamin, ideya, at pananaw, kahit pa ito ay tila masyadong malakas para sa ibang tao. Maaring literal o simboliko mong maramdaman ang pagnanais na kumanta sa tuktok ng iyong boses, upang ipagdiwang ang iyong pagiging ikaw. At sa pagkilos na ito, may malalim na layunin, ang tulay sa pagitan ng iyong panloob na mundo at ng mga taong mahal mo. Sa pamamagitan ng pagbibigay laya sa sarili mong tinig, mas lalo kang magiging totoo sa iyong mga koneksyon. Hindi na sapat ang mga mabababaw na usapan o pagkukunwaring okay ang lahat. Ang kailangan mo ay koneksyon na puno ng katotohanan at damdaming hindi pinipigil. Sa gitna ng matinding enerhiya, mahalagang bigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong manahimik at magnilay. Huwag mong balewalain ang kahalagahan ng katahimikan. Sa katahimikang iyon mo maririnig ang tinig ng iyong sarili, ang mga paalala ng universo, at ang kalmadong gabay ng iyong intuisyon. Kung ikaw ay makikinig, maraming kasagutan ang kusang lalapit sa iyo, mga kasagutan na matagal mo nang hinahanap ngunit pilit mong tinatakasan. Tandaan, sa likod ng bawat sigaw ay may kalmadong naghihintay. Sa gitna ng bawat unos ay may payapang baybayin na aabutin mo kung ikaw ay maglalakad ng may pananampalataya sa sariling direksyon. Maswerteng kulay, ang kulay na nagbibigay ng lakas at maswerteng impluensya sa araw na ito ay kahel. Isang kulay na sumisimbolo sa tapang, kalayaan, at walang takot na pagpapahayag ng sarili. Kapag isinama mo ang kulay na ito sa iyong kasuotan o paligid, mararamdaman mong mas buhay ang iyong damdamin, mas malinaw ang iyong kaisipan, at mas matibay ang iyong paninindigan. Ito rin ay kulay na may kakayahang pasiglahin ang iyong lakas ng loob sa mga sandaling gusto mong umatras o mag-alinlangan. Maswerteng mga numero, ang mga numerong dapat mong pagtuunan ng pansin ay ang 11, 25, at 38. Sa bawat pagkikita mo sa mga numerong ito, sa orasan, resibo, address, o kahit saan mang pagkakataon, tignan mo ito bilang paalala na ikaw ay ginagabayan ng mas mataas na kapangyarihan. Ang mga numerong ito ay simbolo ng pagkakataon, bagong simula, at tiwala sa sariling landas. Maswerteng gawain, ngayon ay isang magandang araw upang gawin ang mga gawaing nagbibigay ng kasiyahan sa iyong espiritu. Ang pag-awit, paglikha ng sining, paglilinis ng personal mong espasyo, o kahit pagsusulat sa journal ay ilan sa mga maswerteng aktibidad na maaaring magbukas ng iyong enerhiya. Sa paggawa ng mga ito, hindi ka lamang naglalabas ng emosyon, ikaw ay nagbubukas ng espasyo para sa bagong inspirasyon at kaginhawaan. Gabay at pagninilay, sa kabila ng lahat ng enerhiya, tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto upang mahalin, upang tanggapin, at upang ituloy ang iyong mga pangarap.
Ang tunay na lakas ay nasa iyong kakayahang tanggapin ang sarili, ang buong ikaw, kasama ang mga pagkukulang, takot, at pag-aalinlangan. Sa araw na ito, hayaan mong magpatawad ang iyong puso, hindi lamang sa iba kundi higit sa lahat sa sarili mong pagkakamali. Ang pagyakap sa sariling kahinaan ay hindi tanda ng kabiguan kundi ng tunay na kagitingan. Pangwakas na paalala, naway ang araw na ito ay magsilbing panimula ng panibagong paglalakbay, isang mas malalim, mas makabuluhan, at mas totoo. Huwag kang matakot sa damdamin mo. Huwag mong pigilan ang tinig ng iyong kaluluwa. Dahil sa bawat pagtanggap mo sa sarili mo, mas lalo kang magiging malapit sa layunin mo sa buhay. Isang araw, lilingunin mo ang araw na ito at malalaman mong ito ang sandaling pinili mong mabuhay ng buo, hindi bilang isang ideya ng kung sino ka dapat, kundi bilang totoo at ganap na ikaw. Ikaw ay nararapat sa pagmamahal, tagumpay at kapayapaan. Ngayong Mayo 22, tanggapin ang bawat pagkakataon, damdamin, at inspirasyon na dadalaw sa iyong puso. Gamitin mo ang araw na ito bilang simula ng mas mataas na kamalayan, mas malalim na koneksyon, at mas malawak na pagmamahal. Sa ganitong paraan, ang iyong paglalakbay ay hindi lamang magiging matagumpay, ito rin ay magiging makahulugan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.